Sa Kadiwa po naman, wala pong sisinuhin. Kahit na po sinong Pilipino, pamilyang Pilipino, pwedeng pagbentahan ng hanggang sampung kilo po ng bigas araw-araw.
Ah, yung sa Kadiwa program ho, ang, ang pwede lang ho dyan is yung mga four Ps, ah, P W D, senior citizen, ah, single parent or solo parent.
Hmm.
Ah, at may limit ho yun na thirty kilos of rice per month.
Ayun. So, ibig sabihin po, sa Kadiwa, talagang meron po lamang mga kwalipikadong benepisyaryo, hindi lahat. Sa L G U po, bahala na ang L G U kung sakasakali. Doon po, pwede na kahit sino.
Oh, pero sa initial ho, may, may, ang limit ho is forty kilos per month. At ah, bakit ho forty kilos? Kasi yun yung tingin namin na kailangan namin na run rate para ho maubos yung stocks namin sa mga warehouse. Pero kung medyo malakas ho ang offtake nila para masilbihan namin yung ibang mga probinsya pa, baka babaan yung forty na yun to twenty kilos kada buwan ho.
Hmm. Opo. Sige. So, sir, sa, sa, sa ngayon po na, na budget season na, oo, meron ho ba kayong proposal na ngayon po sa budget uh, deliberations ninyo sa sa uh, Budget uh, the Development uh, Coordinating Council uh, dito po sa programang ito?
Yes ho. Uh, basically, ang every year na N F A budget is nine billion. Uh, we will be requesting na sana madagdagan to, to be to become uh, twenty-seven billion ho. Para, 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 pero para naman ito sa proyekto na i-launch ito uh, next year nationwide, uh, twenty, twenty twenty-six nationwide to, well, ang target namin as of the moment na sa idea namin is uh, fifteen million families ho. So roughly fifty-one percent of the population ho. Uh, below, below, uh, ang tawag, ang, ang kino-compute namin is yung below, below middle class ho.